So, wala kuryente, sige. So, yun, wala po si kuryente, no?
Good day guys, and for today's video, Yamaha S T X one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang ignition system. Sabi ni owner guys, ito ng motor niya ay grabe ang hard starting, no? Tuwing umaga, kahit mainit na ang makina, hard starting pa rin. Ngayon, ang ginawa niya is, nilinis niya ang kanyang dalawang spark plug, ayaw pa rin. Bagong linis na ng karburador, ayaw pa rin. At ngayon, nagpa-rescue uh, siya sa kanyang motor. Pinupun-, pinapunta tayo sa kanyang bahay para daw uh, i-check ang kanyang motor kung bakit ayaw daw talaga umandar. Sa upon checking guys, na-discover natin is walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Although may neutral light at umilaw ang kanyang dashboard guys.
Okay.
Ibig, ibig sabihin may battery ang kanyang motor.
O, ana.
So try natin kickstart.
Okay, crank.
So yun, confirm, wala talagang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire.
Ana.
Dati kasi guys, ito ay umaandar man no, kapag pinilit pa daw niya itong on-off ang kanyang susi. Kahit ilang beses niyang on-off, on-off, umandar muna ang kanyang motor. Tapos ngayon, pagkatapos niyang linisin ang kanyang karburador, kasi siya po ang nag-D I Y. So yan, dito sa tayo sa kanyang bahay pala, ay ayaw pa rin. Kadalasan issue ng mga motor na ito ay ignition coil. So pinakauna nating step na ginawa is pinapalitan muna natin ng ignition coil kay Bossing. Since ang kanyang ignition coil ay meron siyang extra ignition coil pala. Umilaw ang kanyang neutral, ibig sabihin malakas ang supply ng kanyang battery pero walang kuryente. So ngayon guys, try muna natin palitan ng bagong ignition coil. Kasi halos po na na-troubleshoot ko ng mga S T X, kadalasan issue is ignition coil. Hindi basta-basta nasisira ang C D I guys. Yun, tinuro ko ang karburador kasi bagong linis daw niya ang karburador. Siya po ang nagdi-D I Y niyan. Ayaw pa rin daw umandar. Nagbabakasakali siya kapag nalinis niya ang karburador ay magiging okay na ang kanyang motor. Po, sad to say, ayaw pa rin daw umandar. At doon na-confirm natin na walang kuryente sa kanyang tension wire.
Okay.
So tinanggal natin ang kanyang original na ignition coil guys. Palitan naman natin ng bago.
A few minutes later.
So ito na nga, na-connect, na-connect na natin ang ating pang-testing na ignition coil. Yan po ay X R M na ignition coil guys. So yan po ay universal. Lahat po ng uh, motor except sa F I ay pwede sa ignition coil na iyan. Basta carb lang po, wag po F I. So ngayon, try mo natin i-check ang kanyang tension wire kung mayroon bang lumalabas na kuryente.
Okay.
Sa paki-start natin uli. On natin ang susi.
Okay, check na to.
Try natin ilagay sa ground ang kanyang tension wire.
Wala kuryente.
So yun nga, kahit bagong palit o bagong uh, nilagay natin ang ating pang-testing na ignition coil is wala pa rin ako nakitang kuryente na lumalabas sa ground sa kanyang tension wire.
Ah,
So ngayon, na, naalala ko tuloy guys, no? Hindi ko pala nalagay yung ground. Ground ng ating uh, isa yung ground. Kasi yung isang uh, ground lang ang idinikit natin sa kanyang chassis. Yung ground ng isa nating ignition coil sa dulo is hindi. So so far guys, tinesting ko nga na wala pa rin kuryente, no? Kaya napag-decide ako na i-check ang kanyang C D I. Although malakas naman ang kanyang neutral light pero wala pa rin kuryente. Nakakapagpalit na rin tayo ng pang-testing na ignition coil, wala pa rin. So ito na guys, ito yung pinaka-last na i-check natin ng kanyang C D I. So, kasi kadalasan din issue ng mga uh, C D I guys is yung dalawang ground is wala siyang connection. So paano ko ba nasabi yung dalawang ground? Kasi po dalawa po ang ground ng ating C D I ng Yamaha S T X one two five. Ang isa is, nakako-, ang dalawang ground is nakakonect sa ating susian. So sa ating susi is meron siyang apat na wire, red, brown, black at saka blue black. Yung black at saka blue black ay connected sa ating C D I. Yung tinuro guys, yan po ay blue black at merong black din sa ilalim ng socket. Yung dalawang yan is meron silang continuity. So, so yan po ay nakakonect sa ating susi.
Okay.
So, ibig sabihin, dalawa ang ground na pumasok sa ating C D I. Sa ating susi kasi is apat yung wire guys, tulad sinabi ko kanina. Lahat ng wire na yon is kapag naka-on ang susi, automatic nakakonect ang apat na wire na iyon. So nakakonect ang kulay red at saka kulay brown, yan po supply sa ating electrical system. Yan namang uh, black at saka blue black, yan po ang nakakonect o ground connection papunta sa ating C D I. So kapag gumamit, gumagamit tayo ng multi-tester, ilagay lang natin ang ground, ang isang uh, rod natin sa ground na kulay black at ang isa namang rod is sa ating blue black. So yan po ay ground. So kapag in-on natin yung susi, dapat may continuity, gumagalaw ang ating tester. So eh, hindi naman gumalaw ating tester guys, ibig sabihin walang connection nangyari sa ating susi. Sa yan pa lang is nakikita natin na may problema sa connection sa ating susi. Although yung red at saka brown is nagsusupply siya kasi umilaw ang ating neutral, pero yung blue at saka blue black at saka black is walang connection. Yun, gumalaw ang ating multitester, ibig sabihin may continuity na ang ating ground sa ating C D I. Yung dalawang ground guys na meron na silang uh, supply. Kaya lang uh, meron siyang uh, wa, uh, resistance, no? Ibig sabihin nagkaroon siya ng partial short o partial connection pala. Kapag ang ating uh, multitester, kapag meron siyang reading at din siya nagkaroon ng zero zero, may problema sa ating ground, sa ating susi.
Meron siyang partial cut o partial uh, connection.
Okay.
Parang kulang o may kulang kasi nagkaroon siya ng uh, reading. Tulad niyan guys, oh, mayroon siyang reading. Tandaan niya na walang continuity ng ground sa ating susi. Sa ating susi kasi guys, ulitin ko lang, apat yun ang connection. So kapag nagloko yung ground na kulay, uh, supply yung black, papasok sa ating ignition na blue black, papunta sa D I, yun ang mangyayari. Ang kuryente is pawala-wala siya sa ating tension wire. So i-connect natin ang kanyang C D I guys kasi mayroong reading sa ating ano, although i-check lang natin kung meron bang kuryente na labas.
Wala.
Kasi duda ko, hirap pa rin ito palabasin kasi yung, yung resistance nating tester is nagkaroon siya ng reading.
Sa
Dapat is zero dapat siya kapag continuity.
eh, coil.
So meron siyang reading possible na madumi ang susi ng ating ignition switch.
Oh, parang si no?
So try natin i-kickstart.
Okay.
So yun, wala pa rin kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire guys. So mean to say, may problema po talaga ang ating susi. So yun, wala talagang kuryente kahit anong pilit natin. Kaya minsan, sabi ni owner daw, uh, may pagkataon na kapag uh, kickstart na mga sobra fifteen beses na na-kickstart, no, under naman ang kanyang motor. Pero kapag uh, napahinto niya ang kanyang motor, mainit na ang kanyang makina, tapos on niya, on niya uli ang kanyang susi, at tapos paandarin niya, hard starting daw siya. So wala siyang pinipili guys, malamig o mainit ang makina, hard starting siya. Natin uh, ilagay ang kanyang spark plug cap, tapos try natin i-kickstart ang kanyang motor guys kung mapaandar ba natin, no. So try mo natin ipalagay kay Bossing yung spark plug cap sa kanyang tension wire para masubukan natin kung mapaandar. Since nakita natin na mayroong uh, kaunting resistance na lumalabas sa, sa ating multitester. Pag hindi pa rin umandar, largo na tayo o rekta na tayo sa kanyang uh, headlight cowling. Doon irekta na natin yung black at saka blue black. Kasi yun ang susi para merong continuity ang ating multitester. Kasi uh, wala namang mawawala kapag i-rekta natin yun. Importante yung red at saka brown is naghiwalay siya kapag in-off natin yung susi. Kasi yan po magti-trigger, mag-supply sa ating ignition system at saka electrical system. So yung brown lang, ay yung black lang at saka yung blue black is ground lang yun papunta sa ating C D I.
Okay. Sa pa. Okay. Okay.
So yun, napaandar natin siya guys, no, ayos. Shout out sa iyo bossing. Pero, pero, may pero guys ha. Try natin i-off ang kanyang susi. Try natin i-off ang kanyang susi. So bago na po ang kanyang ignition coil guys, sana pang testing natin. So balik natin yung original niya kapag umandar at na maging maayos na kanyang electric system.
Kasi sige, pandara boy.
So try natin nun kung paandar natin uli.
Yun, yan na sa mandar.
So yun, hard start na siya, di ba?
Off on na to lang, off on.
So kapag ginalagalagal natin yung susi guys, nagkakaroon siya ng kaunting resistance sa kanyang C D I kapag nag-connect yung ground, yung dalawang ground na black at saka blue black.
Kana. Off on. Okay. Wala.
Pero kapag in-off-off natin, nawala-wala ang kanyang kuryente. So confirm talaga guys na nasa susi ang problema ng kanyang motor kung bakit nagkaroon siya ng kanyang senaryo. So syempre ang gawin natin, ipatanggal natin tong cowling niya guys. May dalawang bolt yan sa tagiliran, left at saka right. Patanggal natin yan kay Bossing.
So kapag yung motor ay uh, Yamaha S T X one two five, naka-experience ng ganitong senaryo, hard starting kahit malamig at mainit ang makina, uh, i-check nyo ang tension wire. So kapag na-check ng tension wire, pawala-wala ang kuryente, matik na guys, nasa susi ang problema. Tandaan nyo kapag yung mga S T X na one two five is yung mga unang uh, mga two thousand sixteen ata na model to, hindi ko uh, uh, hindi ko natanong kay owner. Basta sa mga ganyan, i-check nyo lang ang uh, sakit ng inyong ignition switch. Kapag na-discover nyo na apat ang wire, may brown at saka red, may black at saka blue black, matic na guys. Irekta nyo lang ang black at saka blue black. Kasi yan po ay may continuity papunta sa ating C D I. So yung bulb niya guys, busted na rin, no? So pero ang pinaka-issue talaga dito yung susi. So doon kayo magka-cut sa ibabaw na part papunta sa susi guys. Kasi kapag nakapalit kayo ng susi, uh, walang problema. At least yung stock na harness is hindi siya nababalatan. Yung susi lang. Total, yung susi is pasira naman. So ang gawin nyo is uh, magre-rekta na lang kayo. So nakita nyo na ba guys, tama ang ating hula. Meron siyang brown, red, blue, black at saka black. Yan po ay dalawang ground at saka dalawang positive. Kapag in-on natin yung susi, yung dalawang yan automatic merong connection. Kapag in-off naman natin siya, automatic, yung dalawa automatic may off connection. So yun po ang continuity o con, uh, connection ng dalawa, apat na wire na yan sa ating ignition switch. So ang gawin natin guys, balatan natin yung pinakababaw na bahagi, rekta natin ang dalawang ground para automatic hindi na tayo mahirapan pang makasup, masuplayan natin ang ating C D I ng ground connection. So yun lang, kapag yung motor ay ganito, yung Yamaha S T X one two five, then tapos sa experience ng ganito, experience ng <laughs> ganitong scenario, kapag napanood mo ang video ito, kahit kayo kaya nyo mag-D I Y, rekta na lang kayo. Total, wala namang mawala guys kapag i-rekta nyo ang dalawang ground. Pero yung dalawang positive, hindi nyo pwede i-rekta kasi lagi na nag-auto on ang inyong susi. So yung ground na lang, kasi normal naman makakonect yung ground. Kahit i-off natin yung susi, mamatay pa rin ating makina kasi supply positive is nanggagaling sa ating brown at saka kulay red. So yan lang.
Okay.
So rekta lang natin, balatan natin dalawang wire na yan. Tapos, i-judge, ah, pwede natin putulin ang dalawang wire na yan guys sa ating susi, yung blue at saka dal-, ah, dalawang blue na makita nyo dyan. Tapos splice nyo lang siya. So pag nakasplice na siya, ibig sabihin meron na siyang auto connection. So for temporary lang muna, huwag natin siyang lagyan ng electrical tape unless uh, nagiging successful na ang ating pag-troubleshoot sa ating motor. So for the meantime guys, hayaan muna natin na nakabukas yan. Splice lang muna natin yan. So ayan, check nyo lang, screenshot nyo lang guys para hindi kayo mawala yung dalawang blue na yan na connect sa susi. So ayan natin ang kanyang susi, umilaw ang kanyang neutral. Ito yung moment of truth. Let's go, paandarin natin.
Okay. Ah, andar na. Eh.
Yun, no, umandar agad, diba guys? Umandar agad yung motor, no? Pag on pa lang natin ang susi, no? Na pagrekta natin sa kanyang C D I ko. So much better, off natin ulit, tapos pad-, ayun natin ulit, tapos paandarin. Kung nagiging one click siya, yun, kuha natin ang sakit sa kanyang motor guys. At hindi na mahirapan si Bossing na kahit mainit at saka malamig ang kanyang makina, ayan, andar siya.
Ano naman tayo tangke gasolina?
Since umandar siya guys, try natin i-off ang kanyang susi.
Oo.
Susi ulit, tapos on natin ulit. Para panigurado na hindi na magkaroon pa ng ganitong senaryo. Yung stock na ignition coil ni Bossing, isauli natin yan kasi yan, pa, yan lang ay pang testing natin. Balik na natin ang kanyang tangke guys para may supply ng gasolina sa kanyang karburador at paandarin natin uli. So nakalagay ng kanyang tangke. So on natin ang kanyang susi.
Oo, oh, andar.
Umilaw ng kanyang tral, paandarin natin.
Ah, one kick ra.
Yun no, one click na siya no. Para mas garantisado talaga na hindi na mahirapan si Bossing sa hard starting sa kanyang motor.
Oh, sige lang, sige lang, try lang.
Try natin ng ilang beses on at saka off tapos paandarin kung hindi na ba siya hard start. Off natin uli.
Ito itong i-off bale.
On natin uli.
Tapos, okay.
Tapos kick start.
Andar po.
Yon, one click na siya guys.
Oh, one kick ra.
Ayan, andar
Confirm na confirm na sa susi lang problema ng kanyang motor kung bakit hard start.
Patulo na to. Sige. Last. Sige.
Napakaswerte ni Bossing guys kasi safe na safe ang kanyang C D I at hindi natin siya mapalitan. At nakatipid rin si Bossing guys kasi wire lang no ang sagot sa
Nagilihang nga makina no?
Ano?
problema ng kanyang motor. At syempre libre na lahat ng pisa. At ang uh, bayaran ni Bossing is talent fee ng ating mekaniko. Syempre guys, ito ay papalagyan natin ng tape kay Bossing no, para maiwasan natin magkaroon niya na o masagi yan sa mga positive na wire sa ating headlight. At siyempre yung ignition coil na original, binalik na rin natin. Yan, goods na siya no. Pwede na yan takpan pagkatapos ng malagyan ng electrical tape ni Bossing. Basta guys, tandaan nyo, walang mawala yan kapag inirerekta natin yan. Kung gusto nyo, baklasin nyo ang ignition switch, linisin nyo ang uh, contact sa ilalim para hindi na kayo magrerekta. Kasi kulang lang po sa linis ang ating ignition switch kapag naka-experience ng ganyang scenario, nalulos contact sa ating susi. So shout out kay Bossing, salamat sa tiwala boss, at ako ang napili mong mag-ayos sa iyong motor. Yun lang guys no, sa ano to. Maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Adios.